Ito mga kabutchok, ito pala yung nabili ng ano.
Uh, what's up guys? Uh, ito lang yung kulang sa truck ko para ako makabiyahe. Ito lang motor ng wiper. Kaya ang nabili kasi ng aming rider, ano tawag ito? Original, no?
Ah, replacement.
Dito, ito, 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 ito. Bag, di ba bago to?
Bago.
Oh, pag ang bago kasi guys, ang bibilhin kaysa mga modelo ngayon nga dati, hindi talaga makakasya yan. Uh, dapat ang bibilhin surplus, di ba? No, surplus. Kasi pag bago, ayan, magkapareho. Ito yung luma, ito yung bago guys, oh. Yan oh. Magkapareho sila dito, pero pagdating dito sa lagay ng bracket, sala siya. Oh, ano, malaki siya oh. Kaysa kaysa luma. Ito yung luma, may, ano lang, malapit lang yung pagitan. Ito yung bracket niya guys. Pagdating kasi dito, sala siya oh. At, at, tingnan mo doon oh. Oh. Ang layo, di ba? Ang layo ng bracket. Kaya ngayon guys, ang gagawin, ang problema, ito lang ang problema, bracket lang yan. Ang gagawin, dadalhin tong luma, papasimbol mo na lang, no? Yan, papasimbol na lang. Surplus lang yung bilhin, surplus, hindi na to. Pag bago kasi, sablay talaga yan. Kahit anong pisa, sablay talaga yung bago. Pero kung surplus, matik yan, pasok. Kaya guys, yan lang problema ng truck ko para ako makabiyahe na. Anong Martes pa ko rito? Anong araw na ngayon? Biyernes na. At three days. Wala akong kinikita. Wala akong pagkain dito. Ayan guys, uh, thank you, thank you. Yun lang gagawin. Uh, dalhin, dalhin itong bracket, tsaka itong luma. Surplus na bibilhin, tapos ipa-symbol doon. Para pagdating nito, sasalpak ko na lang. Ayan guys, thank you.